Hello, hello mga mi. Kailangan nyo ba ng swerte? Good luck day or lucky day? Dito lang tayo pumunta sa may Truewin. O diba, panalo-panalo ka na sa pangalan pa lang mga mi. Kaya naman, ngayong sobrang stress ako sa buhay, dito ako napadpad sa Truewin, dito sa may SM North EDSA, dito sa may Annex Building mga mami. At ito ang aming in-order. Mas ito yung kanilang store sa may SM North EDSA Annex mga mami. Maliit lang yung store mga mami, pero napakaganda niyang tignan at napakalinis mga mami. Actually, second time ko na ditong kumain. O tignan nyo naman yung mga nakalagay, Truewin, good luck, lucky day. O diba, kung hindi ka pa man din tatamaan ng swerte sa buhay, ewan ko na lang mga mami. Ito yung in-order ko mga mami. Ang flavor niya is brown sugar bubble. May kasama na rin itong inumin. Ito yung ultimate fruit tea mga mami, yung tinatawag nilang uulong. Sobrang sarap nito mga mi kasi gamit nila ay tunay na fruits loaded with fresh fruit juices. Ayan nga, trinay ko siya at sobrang napakasarap talaga mga mami. May makakain ka pang mga fruits dyan habang iniinom mo siya. At ngayon na nag-start na namin kainin yung in-order naming pancake mga mami. At di ko nga akalain na magugustuhan ito ng asawa ko. Akala ko ako lang yung kakain. Pero tignan nyo naman mga mami, nakikipagsabayan siya sa akin sa pagkuha ng pancake. Sobrang na-enjoy namin ang pagkain mga mami kasi wala yung mga kids. Diba nung unang kain namin dito, halos wala akong matikman kasi yung mga bata lang yung kumain. Pero ngayon since may pasok sila at may sinadya talaga kami ng asawa ko dito sa SM North, hindi sila nakasama. Kaya naman nasulit namin yung pagkain dito mga mami. Pero don't worry, sa susunod na pagpunta namin dito sa SM North, for sure yung mga kids pag napanood nila itong video na to, mag-aaya na naman sila dito. At syempre as magulang, hindi ka makakatanggi kasi nakita nila na kumain kayo dito. Syempre, hindi mo naman pagkakait sa mga anak mo kung anong nakain mo, dapat ipatikim mo din sa kanila, di ba? Kaya nga tayo nagpapakahirap sa trabaho mga mami para maibigay natin sa mga kids natin ang mga gusto nating maibigay at mga gusto nila sa buhay. Ayan, sis mabait yung asawa ko, sa akin pinakain yung last piece. Ayan mga mami, kung kayo naman ang mapadpad dito sa may SM North EDSA, huwag niyong kalimutang puntahan itong Truewin. Dito lang siya sa may SM North Annex. Tara, kain tayo!